Dito lang sa katabi. Dito natin nakita yung gagamba, mga ka-G-Hunter. Parang meron ulit tayong nakita dito. Ito. Sapot pa ulit. Tigas, matigas ang sapot niya. Ito, mga ka-G. Ayun, meron pa nga. Meron, ayun, nakikita nyo. Kadikit lang yan, oh. Kadikit lang nung kaninang gagamba, mga ka-G. Ito. Parang kamat sila, magkamats. Tapos may sapot pa ulit, ah. Ka-G, buong buo. Ito, mga ka-G, oh. Hindi masyadong kita. Ito. Ito, buo pa siya. Tingnan natin dito, baka nandito. Ayun. Diyan yung gagamba niya, oh. Oh. Kunin din natin to para may kalaban. Paglalabanin natin mamaya. Mayroon pa dun sa kabila, oh. Kaso mahirap dumaan yan. Malalaglag tayo sa sapa. Try natin. Delikado. Meron pa dun sa kabila. Pero ito muna ang kukunin natin. Ito muna ang kukunin natin, mga ka-G. Kunin na natin. Ito. Ka-G, yun. Tapos ito pa yung isa. Kanina. Kunin din natin. Yun. Nakatatlo tayo ngayon, mga ka-G. Saglit lang. Padaan lang tayo dito.
Ito siya, oh, kaji. Oh. Malaki rin to. Kaji, oh. Dalawa na, oh.